Hello mga ka-90s, dahil nagki-crave kami ng santol, manguha ako ng santol.
Wow!
Ayan, sa wakas nakakuha na rin ako. Magsusungkit pa kami para marami kami makuha. Grabe, nakakamiss kumuha ng mga santol. Buti na lang nandito si Baby Kael. Siya yung tagakuha sa mga nasusungkit kong santol.
Wow!
O, bigay mo na sa akin, Baby Kael. Huwag ka na magpa-cute dyan, cute ka na. Habang nagsusungkit nga pala ako mga 90s, magpapa-cute muna si Batang 20s. Mabuti pa si Ate Nor, nagmumukbang na agad. Kay Nor ko naman papakuha. Ayan, habulin mo, Nor. Saluin mo. Ayan, dahil pagod na si Ate Nor, pinakuha ko na talaga. At syempre, heto na yung nakuha namin. Grabe, ang lalaki at napakasarap tignan. Pinabalat ko na nga pala kay Ate Nor. Ayan, balat-balat lang. Grabe, napakasarap ng itsura. Naglalaway na tuloy ako. Masarap isawsaw dito yung asin na may sili. O kaya naman, bagoong na napakasarap. Grabe, naglalaway na rin ba kayo? Syempre, kakain na tayo. Let's go. Uy, napakasarap ng bagoong, oh. Lalagyan na natin yung santol. Grabe, napakasarap. Itsura pa lang. At syempre, titikman ko na. Grabe. Ang sarap, solid.
Wow!
Ang sarap. Lasang gusto ko pa. O paano, hanggang dito na lang tayo. Bye guys!